May ginawa ko akong ano, uh, exit gate doon sa ano, doon sa kaibigan ko.
Wow.
Kaibigan, yun ay arawan lang. <clears throat> Ang punto ko rito mga kaibigan, siguro nakaka-relate naman siguro kayo. Lahat po ng mga ano, mga uh, construction worker, mapa-labor man o mapa-skilled mga kaibigan, siguro uh, batay ron sa mga ano ah, sa mga mga content creator at mga vlogger din na ano na na mamakyaw o pumapatol rin ng ano ng tawag na arawan. Mga kaibigan, ano ba yung ano, ano ba yung uh, pinagkaiba ng arawan at sa pakyawan mga kaibigan? Kasi pag ano, pag arawan at yung power tools ho natin is uh, shoulder ho natin sa paggawa po ng ano nung uh, proyekto. Halimbawa, yung mga uh, regarding sa mga welding works, uh, election, basta lahat po ay gumagamit ng ano ng power tools. Andyan yung grinder, andyan yung electric drill, andyan yung uh, chipping gun, welding machine, lahat po nung gumagana ng ano, uh, elect uh, electric mga kaibigan. So ayun nga no, uh, marami akong uh, napanood at na uh, kikita rin ng mga ano, at nakikita ko rin sa mga uh, hinaing rin ng ano ng mga kapwa natin mga construction worker. <clears throat> Kasi isa rin yan sa mga issue kung bakit uh, laging naglilikramo yung mga katropa natin construction worker. Batay ron sa ano, sa sa mga katropa rin natin, siguro isa rin ako na mag-disagree dyan sa ano, dyan sa mga nagpapagawa na sabi nila pag pag tayo daw ay natanggap ng pakyawan man o arawan, sa atin daw yung uh, mga power tools. So kagaya niyan mga kaibigan. Ngayon, inuulit ko ibig kaibigan, ngayon araw ng Sabado dapat sa oras ngayon, di ba? Hindi na hindi ko natapos yung gawa ko ron sa ano, doon sa kaibigan ko na nagwi-welding ako ng ano, ng exit gate nila doon sa may pinaka uh, uh, paglabas mo ng uh, likod bahay mga kaibigan. Ako mismo nagdala ng ano ng uh, grinder at welding machine. Kasi hindi naman ho ako gumagamit ng electric tools, uh, el-, uh, electric drill. Gawa nga hong uh, yung gawa po natin is magwi-welding at magkakating laang. Kaya hindi ho tayo gumagamit ng uh, electric drill kung hindi tayo magbubutas mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, nais ko lang linawin na sana maintindihan rin to ito ng mga ano, ng mga magpapagawa na sana uh, halimbawa yung sahod po nung ano, nung uh, performance o tinatawag natin na mga skill, sana dagdagan ho yung sahod ng bawat isang ano, bawat isang uh, power tools is one hundred mga kaibigan. So kung halimbawa uh, sasahod ka ng six hundred at gumagamit rin ho tayo ng uh, electric drill, grinder at welding machine, antimano ho na sana three hundred po yung idadagdag doon sa ano, doon sa uh, araw mga kaibigan. So yun. Kagaya ng nangyari doon sa ano, doon sa pinagawa ng ano, ng kaibigan ko, uh, yung hindi ho natuloy kasi yung yung welding, yung welding machine ko diyan sa baba, mga, mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, no, nar narito ha yung ano, yung welding machine ko sa labas. Ipapakita ko sa inyo kung bakit ko to sinabi na nasira siya. Isasaksak po natin siya pero gumagana pa rin yung ilaw dito sa harap. Yan. Isasaksak ko natin. Mga kaibigan, isaksak ko to ha. Ano. Tapos i-on ko yung ano rito sa taas. Yan. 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 Gumagana siya mga kaibigan. Yan. Gumagana. Pag pinatay ko, hindi siya namamatay mga kaibigan. Ayan. Yan. Napatay na ba siya? Pag inopen ko, gagana na pa yung ano, yung ilaw. Ang problema natin mga kaibigan, no, yung pinaka main issue nito, ipapakita ko po sa inyo. Itong alisi. Yan. Hindi po siya nagana kasi pag i-on natin ito, mga kaibigan, on. Ano, ano. Patay naman siya ron. Ito, pag i-switch ko yan, dapat ito, gumagana yan. So, ito yung main issue ng welding machine ko mga kaibigan. Kung bakit, tatlong spot lang siya. Yan o. Ayan o, gumagana naman siya. Tatlong spot, namamatay siya. Yun.
Yan. Kaya ito mga kaibigan, yung ano, uh, hinaing ko na sana sa mga arawan na kagaya kong construction worker is magdadagdag sila ng additional dito sa uh, electric tools natin kung halimbawa na magdadala ho tayo sa ano ng arawan mga kaibigan. Yan. So ito, ito mga kaibigan, ang isa nitong uh, uh, sana mapansin ito mga ano, mga na construction worker natin mga kaibigan, na katropa natin na uh, sa arawan mga kaibigan eh. I-off natin ito. Yan. Eh, nagkaroon ho siya ng ano, ng problema. Na-busted ho yung ano niya, yung pinaka-alisi, yung pinaka-alisi nung ano, nung well pan. Hindi na po gumagana at saka at tatlong spot lang, tatlong four wheel lang, nawawala na yung ano, yung uh, current ng apoy na matutunaw nung ano, nung electric rod. Kaya yun ang nangyari sa ano ko, sa gamit ko na sinabi ko na raw sa ano, sa kaibigan ko na uh, busing, nakakaya naman tong uh, ano natin, itong project ko kung uh, tatlong spot ay mamamatay, tapos magpapahinga ako ng fifteen minutes o ten minutes mga kaibigan. <clears throat> So yun, nung sinabi ko sa ano, doon sa kaibigan ko, kasi kabro ko rin yun sa ano, sa Guardians. No comment naman siya. Sabi ko sa kanya, bumili na lang siya ng ano, ng welding machine para maramdaman niya, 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 niya rin yung uh, sila yung nag-shoulder ng ano, ng uh, mga electric tools o power tools kung halimbawa na, na masira. Kasi pag, pag nasira, wala na. Halimbawa, kaming mga construction worker, nasiraan kami ng gamit sa tawag na arawan lang. Tapos hindi sasagutin ng may-ari yan. Yun po yung pinakamasakit dyan mga kaibigan. Siguro maraming ano, maraming uh, maraming mga kaibigan ko na at katropa sa construction na alaw talaga nila na dapat dagdagan yung mga uh, ganong may mga power tools at electric tools na nagdadala sa uh, tawag na arawan mga kaibigan. Kasi dito kasi sa probinsya, pag tawag na arawan, eh, ikaw na magdadala lahat ng ano, ng uh, power tools. So ganun talaga dito. Kaya minsan uh, pina, pinakikiusapan ko na lang yung mga ibang mga client ko na uh, ganun na lang, magdadagdag na lang sila ng ano, ng uh, ng basta bahala na sila magdagdag. Basta hindi naman ako nag, nag, uh, nagbibigay ng uh, actual kung magkano idadagdag nila. Basta yun lang ang masasabi ko sa ano, magdadagdag na lang sila sa mga nadala kong material, uh, power tools. Yeah.
Dagdag ko rin ho to mga kaibigan, no? Diyan sa ano, diyan sa diyan sa uh, maninay ko diyan sa sa unahan lang. Sarili ni, sarili niyang gamit yung ginamit ko, yung barena. Gumagawa kami ng ceiling sa loob ng bahay. Eh, siyempre, tayo hindi naman natin sadya na masisira yung ano, yung gamit. So sa akin pa nagsisi yun. Sinisi daw ako kung bakit nasira yun. Yun ang ang ano, ang isang uh, kahalintulad at pinagkaiba rin ng uh, ikaw ay nagtatrabaho na sa arawan ka tapos uh, hindi hindi kayo nag uh, nag-usap ng maganda nung, nung client mo na magdadala ka ng gamit. Yan, pag pag nasira, wala silang sagutin kung halimbawa ikaw ay magdadagdag ng ano ng uh, another ano another uh, bayad doon sa ano doon sa mga tools na uh, dadalhin mo. Uh, yan. <clears throat> Ngayon, nung nasira yung ano, yung ano, yung electrical electric drill ng ano ko, yung uh, kakilala ko dyan sa unahan, sa kanya na yon dahil una-una, pag arawan na hindi naman sila mag ano, magbibigay ng dagdag na bayad dyan sa mga power tools. At least, nung nasira, eh, bahala na sila kung ano nung isipin nila. Basta alam nila na hindi yan ginamit ng uh, abuso mga kaibigan kasi andyan naman siya ng ano, nakabantay at saka yung yung kapatid niya naman, yung ano ko, yung helper ko sa paggawa ng ano, ng ceiling. <clears throat> So, yun lang yung ano, yung masasabi ko. Sana magiging uh, isa rin tong pag-share mga kaibigan, ano. Uh, sinishare ko lang tong ano, tong nangyari sa ano, sa sa mga arawan na nag, ano, na nagdadala ng sariling mga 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 tools mga kaibigan. Kasi ka, kahit sino naman talaga magrereklamo yan, kahit ano, kahit kahit baguhan kasi yung iba kasi niya kahit kahit, kahit baguhan pa, uh, magre-research yan sa ano eh, sa YouTube yung uh, arawan na magdadala ka ng gamit, anong at, at, at ano yung pakyawan na ikaw talaga magsushoulder ng gamit mga kaibigan. So kagaya niya, nasira na yung gamit ko dyan sa baba. Another pasanin na, na, na naman yan sa pagpapayos mga kaibigan.
So yun lang yung ano ko, yung mensahe ko sa mga ano, sa mga nagpapagawa, mga kliyente ko. Kaya hindi dito sa probinsya, even doon sa ano, doon sa part ng ano, ng Manila. Sana maging responsible din tayo sa mga sa mga obligasyon natin mga kaibigan. Yun lang, at sa mga nag-subscribe, uh, patuloy na naniniwala sa ano ko, sa kakayahan ko bilang ano, bilang construction worker. So, no, maraming salamat po. Nagpasalamat po ako sa mga uh, bagong subscribe.